Well, well, well. Look who's here. Anong ginagawa mo rito? Sosyal dito. Hindi ito karinderya. Tinitingnan ko lang kung ayos yung mga food na sinaserve. At kung maayos ang pagtrato ng mga waiters sa mga customers. Ano? Tinitingnan mo mga pagkain dito? Kung maayos? Bakit? Afford mo ba ang mga pagkain dito? Alam mo, hindi mo afford yung mga pagkain dito. Mga mayayaman ang kumakain sa restaurant na to. Doon ka na lang sa karinderya. Doon ka bagay. Mga street food. Yan, sa kabilang kanto. Huwag dito. Pampasira ka eh. Ang ganda-ganda ng image ng restaurant na to. Pang sosyal. Alis na. Sosyal nga ang restaurant na to. Pero hindi naman ibig sabihin yung mga mayayaman lang ang pwedeng kumain. Wala namang ganun batas sa Pilipinas, di ba? Na pag sosyal ang restaurant, mayaman lang pwedeng kumain. A friendly reminder. Kulang ang sahod mo para sa isang meal dito. Baka nga, kahit kape, hindi mo ma-afford. Payong kaibigan lang ha, para hindi ka na mapahiya. Umalis ka na. Saka nakakasira ka dito eh. Hindi ito pang karinderya. Ako makakasira sa image ng restaurant na to? O baka naman ikaw makasira dahil sa ugali mo, ugaling kanal. Lahat pwedeng pumasok sa restaurant na to. Kung kaya nila. Hindi kami namimili ng customer. Hindi ako nagdi-discriminate ng customer sa restaurant ko. Restaurant mo? Paano ka nagkaroon ng ganito? Paano ako nagkaroon ng ganitong restaurant? Simple lang. Pinamana ng papa ko sa akin.
Tandaan mo ha, hindi lang kayo ang mayaman sa mundo. At huwag mo husgahan ng tao batay sa kanyang itsura. Hindi nga ako sosyal manamit na kagaya mo. Simple lang ako. Wala akong pakialam kung ano mang itsura ko. Kung sa tingin ng iba ay pobre ako. Hindi naman mahalaga yun eh. Ang mahalaga, ang pagkatao. Kung mabuti. Hindi kagaya mo. Maganda nga ang pananamit. Mayaman. Pero ang ugali, nakakasuka. Ikaw ang magbibigay ng masamang image sa restaurant ko. Kaya, bukas ang pinto. Lumayas ka. At hindi ka kawalan sa customers ko. Maraming iba dyan. Mas mayaman pa sa'yo. At higit sa lahat, makatao. Kaya, alis na. Pampasira ka lang sa restaurant ko. Sa magandang image ng restaurant ko. Eh di alis. Huh, hindi naman masasarap ang mapagkain dito. Goodbye. Kung gusto mo, doon ka sa kabilang kanto. Mga street food.